Welcome back sa ating programa Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre sa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po kayo? Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Nangungumusta po? Ang title natin sa gabing ito, alamin ang kakambal mong numero na magdadala sa iyo ng swerte sa loto, jackpot sa loto, o kaya swerte sa negosyo. Alamin kung ano yan. Ngayon, iisa-isahin natin ang bawat zodiac sign. At kung alam nyo ang inyong zodiac sign, sa gabing ito ay mababatid ninyo kung ano yung kakambal ninyong numero na posibleng magdala pala sa inyo ng swerte sa larangan ng negosyo o kaya ganun din sa usaping pagtaya sa loto. Sabi nga, baka maka-jackpot. Alamin nga natin. Alam mo bang may malaking impluwensya ang numero sa ating buhay? Ayon sa mga numerology, bawat isa sa atin ay may kakambal na numero na pwedeng magbigay sa atin ng swerte. Kadalasan, ang ating lucky numbers ay nagmumula sa ating mga ruling planet. Pwede rin naman na may kinalaman ito sa tulad ng iyong kaarawan, sa iyong kaarawan, no? Anibersaryo. Di nga ba kapag tayo ay tumataya sa mga lottery o iba pang klase ng sugal na ginagamitan natin ng numero, ay pinagkakatiwalaan natin ang petsa ng ating kaarawan o kaya naman ang date ng anibersaryo ng inyong kasal, ng iyong asawa. Sa pag-aaral, may mga eksperto sa numero, bawat zodiac ay may kanya-kanyang lucky numbers na pwedeng magbigay sa iyo ng swerte. Magagamit ang lucky numbers na ito kung pipili ka ng date, halimbawa ay ang pag-a-apply sa trabaho, araw ng pagpapakasal, date ng pag-alis, pagpili ng lotto numbers, posible makajackpot, pagpili ng date sa pagbubukas ng negosyo. Kasama na rin dito ang oras dahil may numero rin sa ating orasan. Ito na ang lucky numbers ng bawat zodiac sign. Pakinggan niyo po ha. Pwede niyo ilista. Si Aries yung mga nasasakupan ng March 21 hanggang April 19.
Sila yung mga nasa simbolo ng Aries. Ang kakambal mong numero na pwedeng maghatid sa iyo ng swerte sa lottery, sa loto, sa negosyo o sa iba pang pag-a-apply ng trabaho o kaya pagpapakasal. Narito ang kakambal na numero ng isang Aries. Ito ay ang 1, 9, 10, 19, 28, 18, 27, 36, 45, 54, 63, at 72. Sana nakuha niyo po ano. Ito namang si Taurus, sila yung mga isinilang sa pagitan ng April 20 hanggang May 20. Ang kanila namang kakambal na numero ng swerte ay ang 2, 6, 11, 20, 29, 15, 24, 33, 42, at 51. Ulitin natin, <clears throat> si Taurus, 2, 6, 11, 20, 29, 15, 24, 33, at 42 at 51. Si Gemini naman ay sinasabing may kakambal na swerteng numero ay ito. Sila yung mga sinakupan ng May 21 hanggang June 20. Ang kakambal mong numero, maswerte ay 3, 7, 12, 21, 30, 5, 14, 23, 32, 41, at 50. Ngayon naman, punta natin si Cancer. Sila yung mga isinilang sa June 21 o pagitan June 21 hanggang July 22. Ang kakambal nilang maswerteng numero ay 2, 4, 13, 22, 31, 7, 11, 16, 20, at 25. Punta naman natin si Leo. Si Leo mga isinilang sa pagitan ng July 23 hanggang August 22. Ang kakambal mong maswerteng numero ay 1, 5, 14, 23, 32, 4, 10, 19, at 25. Ngayon naman, Punta natin si Virgo, yung mga isinilang sa buwan ng August 23 hanggang September 22. Ang kakambal mong maswerteng numero ay 3, 6, 15, 24, 33, 5, 14, 10, 13, at 22. Ngayon, punta naman natin si Libra, si mga pinsinilang sa pagitan ng September 23 hanggang October 22. Ang maswerte naman nilang kakambal na numero ay 2, 7, 16, 25, 34, 6, 15, 24, 33, 42, 53, at 60. Silipin naman natin si Scorpio. Sila yung mga isinilang sa pagitan ng October 23 hanggang November 21. Ang katambal naman nilang numero na may swerte ay 1, 8, 17, 26, 35, 8, 18, 27, 36, 45, 54, wala ako ah, 63, 72, at 90. Ayan po ah. Silipin naman natin yung mga isinilang sa zodiac sign na Sagittarius. Ito yung mga isinilang sa November 25 hanggang December 21. Ang maswerte niyong numero ay 3, 7, 12, 21, 30. O, yan. Si Capricorn naman, sa pagitan ng isinilang sa December 22 hanggang January 19, ang kakambal yung maswerteng numero ay 2, 8, 17, 26, 35, 1, 4, 10, 11, 13, 19, 22, at 26. Punta naman natin si Aquarius. Sila yung mga isinilang sa pagitan ng January 20 hanggang February 18. Sila yung mga sila ang maswerteng numero nila o kakambal na maswerteng numero ay 2, 9, 18, 27, 36, 4, 8, 13, 17, 22, at 26.
Ngayon naman, yung mga isinilang sa zodiac sign na Pisces, sa pagitan ng January 20 hanggang February 18, ang kakambal yung numero ay 1, 4, 13, 22, 31, 3, 7, 12, 22, 23, 34, 41, at 52. May malaking impluwensya ang mga numerong sa ating buhay. Kung minsan nariyan ang lucky numbers pero hindi ito nabubuksan at sa pamamagitan ng paggamit ng mga lucky stone ay mabubuksan natin ang swerteng numero. Ano ba yung mga charm na pwede natin gamitin? Pwede natin gamitin yung Maueo charm o kaya naman yung Kairilum Aura Charm. Kasi ito yung Kairilum, bukod sa dadalhin ka sa taong pwede makatulong sa iyo tungo sa swerte, si Kairilum din ay malaki din ang impluwensya para palakasin yung lucky numbers na nasa iyong kaarawan na magdadala sa iyo ng swerte at tagumpay sa buhay. Ayan po, no? Yung mga lucky numbers dun sa nagtanong sa atin na si Mrs. Lucero patungkol sa maswerteng numero, yan na po, sinagot ko sa inyo. Sana po nakapagbigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo. Ano po? Marami po sa ating taga-subaybay ang nagpapasalamat patungkol doon sa mga nagpapunsoy, no? Isa sa ating taga-subaybay na dyan sa taga Taguig City ang labis na nagpapasalamat dahil yung kanyang munting negosyo ay napalago niya simula nung ito'y maipunsoy natin. No? Kaya salamat daw. Napag-uusapan na rin lang natin ang pungsoy. Bukas po, dapat po, nariyan po ako sa Jay, ano na mabukas? O March 1. Dapat po pala, nandiyan ako sa Imus, Cavite. Pero in-adjust po natin, magiging March 2 na. Sa March 2 po, nandiyan po ako sa Sunday po, nariyan ako sa Imus, Cavite. Kaya kung sa Cavite kayo at nais magpapunsoy, pwede niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya naman magmensahe sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya naman mag-email kayo sa aking email at haila_shalir@yahoo.com.
Com. So yan po. Kung may mga gusto kayong pag-usapan o paksain sa ating programa, magmensahe lang po kayo at kayo'y aking pagbibigyan. Ano po? Napakaraming yung nagtatanong patungkol sa libro natin na Sekreto Mo Oculus Book, available pa rin po yan. Sabi ko nga, pagka nakabili ka ng librong yan, nakatulong ka na dahil ang bawat halaga o kalahati ng halagang ibabayad mo ay ialala natin sa pagtulong sa ating kapwa sa bahay ampunan o kaya sa bahay ng matatanda. At ganun din, pag may dumating na kalamidad, pag naipon natin yan, ay itutulong din natin. Ano po? Ngayon naman po, kung available pa raw yung Amuletum Tectum Talisman natin, sabi nung ating tagapanood, available pa rin po yan, pero halos 20 peraso na lang po yan. O, pag naubos yung 20, hindi na po tayo magkakaroon. Kaya kung nais niya magkaroon yan, ang Amuletum Tectum Talisman, pangunahing pampaswerte sa year 2025. Ang Amuletum ay simbolo ng power o nag-aakit ng swerte, at ang Tectum naman ay proteksyon na nagbibigay ng pananggalang sa inyo upang huwag kayong pasukin ng masamang kapalaran at masasamang loob. Ano po? Ayan po. Doon po pala sa nagtatanong sa atin kung yung Energizer Magnetic Power Pendant pwede raw ba gamitin ng isang bata na ang edad ay 6 years old. Hindi po siya pwedeng gamitin, no? Ang pwede lamang pong gumamit niyan, 12 years old pataas. Ano po? Sa mga bata, hindi po siya pwede pang gamitin. Ano po? Ito, nagpapasalamat sa atin. Sabi niya sa atin, nagpapasalamat siya sapagkat yung nakuha niya sa ating Auguri Charm ay talaga namang yung kahilingan niya ay natupad. Hiniling niya kasi na yung kanyang, matagal na raw kasi ang plano ng kanyang boyfriend na pumunta ng Pilipinas, sa foreigner po yung kanyang karelasyon. Pero hindi na tuloy-tuloy. Kaya naman naisipan niya na kumuha sa atin ng Auguri Charm o yung wishing charm na ito, yung Auguri, at hiniling niya na matuloy naman sa pagpunta sa Pilipinas yung kanyang karelasyong American guy. At ayun nga, nagkita sila at nagpakasal. Ang ganda po, ano? Pero wag sana matulad sa kwento ng isa nating kababayan na nagpakasal sa isang foreigner pero napahamak. Pero sana ito magkaroon ng swerte. Ano po? Ayan po. Wala na tayong oras. No? Hindi natin kahabaan ito dahil gabi na rin naman. Nais ko kayong anyayahan muli panoorin ang ating YouTube channel. Doon po pala sa malapit sa Project 6. Nandiyan po yung aking pong coffee shop, yung One Cafe, nandiyan po. Nagsiserve na rin po kami dyan ng mga pagkain, no? Pwede ninyong matikman, masarap po yung food dyan. Siyempre, mura lang ang coffee at ang milk tea. Yan, meron tayo niyan. Ngayon, kung nais niyo naman ng chicken, katabi lang halos noon, 5-star chicken. Ako rin po yung may-ari noon. Pasyalan po ninyo at siguradong matitikman nyo ang masarap na manok, no? Mahilig sa chicken dyan. Yun po. Abangan nyo po yung iba pa naming product na dyan sa aming coffee shop na talaga naman tatangkilikin nyo. Particular yung mahilig sa mga Korean, no? Maganda po yung food natin dyan. Yun po. Wala na tayong oras, no? Yung pong pwesto namin, yung pong location niyan, Road 3, Project 6, Quezon City. Ano po? Wala na tayong oras. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!